Adobong baboy nga ho pala mga kalinggit ang niluto ko din sa boarding house ay pagkakasarap naman ho ng luto ko, talaga naman ho naparami ang kain ko. Paglabas ko nga ho pala mga kalinggit galing sa trabaho, alas sais na nga ho pala ng hapon. Bago nga ho pala ako umuwi ng boarding house, ay bumili na nga ho pala ako ng aking lulutuin. Ang binili ko nga ho pala rin baboy sa halaga nga ho palang one hundred eighty-three pesos. Abay pagkamahal-mahal na nga ho pala ng karneng baboy ngayon. Pagdating ko nga ho pala mga kalinggit din sa boarding house ay nagpalit nga lang ho pala ako dyan ng pantalon. Tapos inintindi ko na nga ho pala rin aking lulutuin. Hinati ko nga lang ho pala yung sa gitna at medyo malalaki nga ho pala yung pagkakahiwa ng karne. Nagayat na nga rin ho pala ako dyan ng sibuyas, bawang at sibuyas na puti. Pagkatapos ko nga ho pala dyan magayat ng mga sangkap, atin muna nga ho palang huhugasan ng maigi aring karneng baboy para ho pag niluto natin mamaya ay ilalagay na nga lang ho pala natin. Pagkatapos nga ho pala dyan mga kalinggit ay magsasalang naman ho tayo dyan ng kawali. Kapag nga ho pala mainit na ay maglalagay naman ho tayo dyan ng kaunting mantika. Kapag nga ho pala mainit na yung mantika ay magigisa naman ho tayo dyan ng bawang at sibuyas. Halu-haluin lang ho natin hanggang sa maging brown. Kapag nga ho pala okay na, ilalagay na nga ho pala natin aring karneng baboy. Pagkatapos nga ho pala dyan mga kalinggit ay maglalagay naman ho tayo dyan ng mga pampalasa ng toyo, umami at paminta. Tapos halu-haluin lang ho natin ng mabuti para naman ho yung mga lasa ay magsama-sama. Pagkatapos ay maglalagay naman ho tayo dyan ng tubig, atin muna nga ho pala rin tatakluban para ho mabilis lumambot yung karneng baboy. Makalipas nga ho pala isang oras at malambot na nga ho pala ari, ay maglalagay naman ho tayo dyan ng kalamansi juice. Tapos mag-a-add nga ho pala tayo dyan ng liquid seasoning, ari naman ho pampasarap din sa ating niluluto. Tapos maglalagay na nga ho pala ko dyan ng siling mahalang at ilalagay ko na nga rin ho pala rin sibuyas na puti. Ari nga ho pala pampasarap, tapos pampabango din nga ho pala rin sa ating niluluto. Habang niluluto ko nga ho pala rin mga kalinggit, talaga naman hong amoy pa lang ho nakakagutom na. Talaga naman hong kumakalam na ho yung aking sikmura. Haluin lang ho natin ng mabuti rin mga kalinggit at makalipas nga ho palang ilang minuto, ari na nga ho luto na yung ating adobong baboy. Dahil luto na nga ho pala rin mga kalinggit, atin na nga ho pala nga hanguin din sa kawali. Abay tingin pa nga lang ho na rin ay nakakatakam na. Ang luto ko nga ho pala din mga kalinggit ay karaniwang luto nga lang ho pala sa adobo, yung ating niluluto diyan sa ating mga bahay-bahay. Dahil luto na nga ho pala rin mga kalinggit, ano pa hong iniintay nyo dyan, kumuha na kayo dyan ng kain na bahaw at sumabay na ho kayong kumain din eh. Tapos nga ho pala mga kalinggit, ang pagkakaluto ko nga ho pala din sa karneng baboy ay malambot na nga ho pala kahit nga ho pala nakapustiso, kaya naman ho'y walang ngipin, abay kaya ho aring kainin. Kapag nga ho pala mga kalinggit ganito yung ulam ko, ay talaga naman ho mapaparami na naman yung kain ko at hindi ko na naman ho mapipigilan kung hindi kumain ng marami. Kung ari nga lang ho pala mga kalinggit ay matitikman nyo, ay bay sasabihin nyo, ubos nyo ho isang kalderong kanin. Ay siya, hanggang dito na lang ho yung aking vlog. Salamat ho sa inyong panonood. Bukas ho uli, pa-follow at pa-share na rin ho sa inyo. Bye-bye!